three, two, one, go.
Labing dalawang taon, isang pag-ibig na pinanday ng panahon. Sa bawat halakhak, sa bawat luha at sa bawat pagsubok, umabot na rin sa sandaling kanilang pinakahihintay. Ito ang kwento ni na Shaira Diaz at E A Guzman, mula sa pagiging magkaibigan hanggang sa kanilang pag-ibig na handa ng sumumpa sa harap ng Diyos at ng buong mundo. Taong twenty twelve nang magsimula ang lahat. Dalawang batang artista na parehong may pangarap. Nagtagpo sa gitna ng parehong mundo, showbiz. Hindi agad fairy tale, may mga pagkakataong halos sabay silang nagtatayo ng kanilang mga pangalan, nagsasakripisyo para sa career at sa isa't isa. Ngunit sa gitna ng abalang buhay, lumago ang kanilang pagkakaibigan at doon nagsimulang sumibol ang mas malalim na damdamin. Habang tumatagal, napagtanto nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi lang kilig kundi pagtsatsaga. Sa kabila ng ilang taon ng pagsubok, mga schedule na hindi magtagpo, trabaho sa magkaibang network at mga pansariling hamon, hindi sila bumitaw. Labing dalawang taon para sa iba, baka mahaba na iyon para sa isang relasyon. Pero para kay E A at Shaira, iyon ay patunay. Patunay na ang pagmamahal ay hindi minamadali. Noong twenty twenty-one, sa isang pribadong sandali, naganap ang matagal ng inaasam na proposal ni E A. Ngunit pinili nilang sarilinin muna ito. Hindi nila kailangang ipangalandakan agad. Sapat na sa kanila na alam nilang handa na sila. Noong twenty twenty-four, sa wakas, ipinahayag nila sa buong mundo, engaged na sila. At mula roon, mas lalong nagningning ang mga mata ng kanilang mga tagahanga at kaibigan. Sa una, plano nila ang kasal sa taong twenty twenty-six, pero sabi nga nila, kapag handa na, bakit pa maghihintay? Kaya ngayong twenty twenty-five sa buwan ng Agosto, tuluyan ng maisa sa katuparan ng kanilang pinapangarap. At isang linggo bago ang kanilang big day, binigyan sila ng pamilya at mga kaibigan ng isang tradisyonal na despedida de soltera y soltero. Sa episode ng Unang Hirit nitong Agosto eight, puno ng tawanan at emosyon ang studio. Hindi lang ito basta segment sa T V, ito ay isang masayang pamamaalam sa kanilang pagiging single at isa sa mainit na pagsalubong sa panibagong yugto ng kanilang buhay. Present ang kanilang mga pamilya, mga kaibigan at syempre si Arra San Agustin, bridesmaid ni Shaira at matalik niyang kaibigan. Kitang-kita sa mga mata ni Shaira ang halong saya at kaba at sa kanyang pagsasalita, aminado siyang natatabunan ng emosyon ang bawat segundo. Ibinahagi rin niya na ang kanyang wedding gown ay espesyal galing mismo sa Korea.
Inspirasyon mula sa mga paborito niyang K-drama. Hindi lang isa, kundi tatlong prenup shoots din ang ginawa nila sa bansang iyon. Si E A naman hindi na nakapagpigil. Sa harap ng lahat, ibinahagi niya ang pinakatapat na nararamdaman. I've waited a long time for this, twelve years. Of course, I'm excited to finally become the husband of Shaira Diaz. Maikli pero ramdam ang bigat ng bawat salita, sapagkat sa bawat taon na lumipas, kasama roon ang paghihintay, ang pagtitiis at ang pangarap na sa wakas ay natutupad na. Sa panahon ngayon na marami ang nagmamadali, kakaiba ang kwento ni na Shaira at E A. Ipinakita nilang hindi sukatan ng tibay ng relasyon ang tagal lang ng panahon, kundi kung paano ninyo hinarap ang lahat ng pagsubok ng magkasama. Labindalawang taon silang magkasangga, labindalawang taon nilang pinanday ang pundasyon ng kanilang relasyon. At ngayong malapit na silang maglakad sa altar, dala nila ang isang kasaysayang hindi basta-basta matutumbasan. Habang papalapit ang araw ng kanilang kasal sa Agosto fourteen, isang bagay ang malinaw. Handa na silang iwan ang pagiging magkasintahan para maging mag-asawa. Sa ngalan ng lahat ng nagmamahal sa kanila, mula sa unang Hirit family hanggang sa kanilang mga tagahanga, isa lang ang hiling na ang pagmamahalan ni na Shaira at E A ay patuloy na maging inspirasyon. Sapagkat sa mundong puno ng pagmamadali, ipinapaalala nila sa atin na ang pag-ibig kapag totoo ay laging sulit hintayin. Sa araw ng kanilang kasal, hindi lang dalawang puso ang magtatagpo, kundi dalawang buhay na pinagtagpo ng Diyos, ng tadhana at ng labing dalawang taong hindi kailanman bumitaw.